Nagluluksa ang music industry sa pagpanaw ng kilalang Pinoy reggae singer na si Kokoi Baldo, o Juan Manuel Ubaldo sa tunay na buhay. Matatandaang nakilala ng marami si Kokoi nang sumali siya sa The Voice Philippines Season two noong two thousand fourteen kung saan siya ay naging finalist. Pinabilib ni Kokoi ang maraming manonood dahil sa reggae rendition niya ng sikat na kanta ng American reggae singer na si Matisyahu na One Day, kung saan naging four-chair turner siya sa blind audition. Sumali siya sa team ni Coach Sarah Geronimo at na-eliminate sa singing competition bago ang second to the final round. Kasunod nito, binansagan si Kokoi bilang Bob Marley ng Pilipinas. Kabilang sa mga nagluluksa sa pagpanaw ng reggae singer ay walang iba kundi ang kanyang dating The Voice Philippines coach na si Sarah Geronimo. Sa isang post sa social media, matapos ang balita ng kanyang pagpanaw, nagpasalamat si Sarah Geronimo kay Baldo sa pagbabahagi ng kanyang talento sa musika. Maraming salamat at ibinahagi mo sa amin ang talento mo sa musika. Marami po akong natutunan sa inyo, lalo na ang prinsipyo nyo sa buhay, isinulat niya sa Instagram. Maraming salamat Sir Kokoi. May your soul rest in God's presence. Dagdag pa nito, ang kanyang post ay binaha ng pakikiramay mula sa mga netizens. Kaya naman marami ang hindi makapaniwala nang bumungad noong Biyernes, December eight ng umaga ang balita, kaugnay ng sinapit ni Kokoi. Ayon sa mga lumabas na ulat, binawian ng buhay si Kokoi, pasado alauna ng madaling araw matapos maaksidente sa sinasakyan niyang motor. Siya ay apatnapu't apat taong gulang. Ayon sa mga ulat, nangyari ang insidente sa Bacolod City. Si Kokoi umano ay nagtangkang mag-overtake sa isang pick-up at truck sa kanyang harapan sa kahabaan ng Circumferential Road sa Barangay Mandalagan ala-una ay media ng madaling araw noong Biyernes. Gayunpaman, naganap ang trahedya nang siya ay nasagasaan ng gulong sa likuran ng ten-wheeler truck na may kargang sugarcane nang umabot sila sa isang kurba na humantong sa kanyang kamatayan. Kinumpirma ng asawa at manager ni Baldo na si Sam ang kanyang pagkamatay sa pamamagitan ng opisyal na Facebook page ni Baldo. Humingi rin si Sam ng privacy para sa kanilang pamilya. It is with a heavy heart to inform the public, especially the fans, that Kokoi Baldo has passed away earlier this morning. We kindly ask for privacy during this hard time in respect to his family and friends. He will be missed, loved and forever in our hearts. If there will be any updates, it will be posted here. Thank you all for your understanding. Hiniling din niya sa publiko na tanggalin ang anumang mga post na nagpapakita ng pinangyarihan ng aksidente. I am humbly asking everyone to take down the posts pertaining to my husband Kokoi Baldo's accident scene, as it is already causing distress to our entire family. Isinulat ng asawa ng mang-awit. If you see any posts of the said accident, please ask the owner of the post to delete, dagdag pa nito. Samantala, bumuhos ang mensahe at panalangin para sa naulilang pamilya ni Kokoi.